Good morning sa lahat. Ako tayo po ngayon ay tatakbo ng Antipolo. Yan, ganyan po kahaba. Para ho magbayad ng amilyar sa lupa. So pagkatapos po natin magbayad ng amilyar sa lupa, tayo po ay nagpicture-picture sa Ynares Sports Center. Makikita nyo, uh, pagkatapos natin doon, pumunta tayo ng simbahan ng Antipolo para makapag-unwind ng bahagya. Tapos, syempre, nagutom tayo. Yan, kumain po tayo. At napansin din po natin yung isang grupo ng bikers na nagpunta pa ho ng Antipolo para magbike. Katapos natin kumain, tayo ay nagpicture-picture uli bago po tayo bumiyahe pa uwi. Ngayon, pagdating po natin dito sa ating bahay, malapit sa bahay natin, nagkarga pa ho tayo ng gasolina. Nag-full tank po ulit tayo. Bago tayo umalis kanina, full tank po ang motor. Ngayon, full tank na naman po ang motor. So nakita nyo ho na dalawang litro ang ating, mahigit dalawang litro ang ating naubos sa ating biyahe mula San Pedro, Landayan hanggang sa Antipolo, simbahan. Balikan na po yun mga sir. Ganyan po ang katipid yung ating ginagamit na Rusi Rush. Maraming salamat po.